Hey guys, welcome to my channel. So, uh, may updates tayo regarding sa um, assassination kay Charlie Kirk, no? In a few uh, uh, after a few hours, less than thirty-six hours daw. To be exact, thirty-one hours nahuli na yung uh, shooter, okay? Nahuli na yung shooter. And by the way, uh, nalaman na daw yung barrel, which is a Mauser, Sporterized Mauser. And yung caliber is a thirty yard six. So this is a two two three five five six caliber, which is sikat sa Pilipinas ngayon. This is my three oh eight. Bakit? Kasi wala akong thirty yard six. Nag-set ako ng limit na hanggang three oh eight lang ako. Yung thirty yard six, mas malaki dito. Kung nalalakihan na kayo dito, mas malaki pa ang thirty yard six. Okay? Actually, three oh eight, pinalitan niya yung thirty yard six. So, lumang cartridge ang thirty yard six. Uh, modern cartridge na ang three oh eight. So, ang size ng, ng three oh eight is seven point six two by fifty-one. Ang thirty yard six is seven point six two, pareha sila, uh, by sixty, sixty-one, I think. seven point six two by sixty-one. So, mas mahaba siya ng konti, thirty caliber din, and seven point six two yung diameter. So, ayun. Okay? So, for comparison, wala, wala kasi, oh, sa, pasensya na, wala akong thirty yard six eh. Yan, may, at least may idea kayo. Tapos, mas malaki pa dito. Uh, yung casing ng, uh, ng seven point six two by fifty-one, which is the three oh eight, is two inches ang casing. Yung casing ng thirty yard six, two point five inches. So, mas mahaba ng konti. Mas malaki, mas madaming powder. So, mas malakas ang recoil. Kaya nga pinalitan siya ng three oh eight. Anyway, so yan, alam na natin yung cartridge, alam na natin yung caliber, yeah, cali-, car-, cartridge caliber, and the gun, which is a sporterized Mauser daw. Okay, so sabi ko nga, uh, in thirty-one hours, nahuli na yung shooter si Tyler Robinson, and then ang dami na nagsishare. And ito, ito ang ano, eh, na, nadudal, nagduda lang din ako kasi masyadong mabilis. Uh, siguro, sige, okay, let's give the benefit of the doubt. Mabilis nga, nahuli. Kasi yung technology ngayon, sabi ni Kash Patel, yung head ng F B I, ah, kasi nagano kami ng tip line, tapos ang dami daw nilang pumapasok na tip every hour, tapos naglagay sila ng reward, di ba? Ah, one hundred thousand dollars ba yung reward? Anyway, so ang nag-turn over sa shooter, si Tyler Robinson, yung tatay niya mismo. Yung tatay niya, veteran law enforcement, tapos yung nanay niya, dating teacher yata. So imagine mo. Tapos na-radicalize daw tong Tyler, napunta sa left. O guys ha, nakakabwisit yung mga nagko-comment pati dyan sa Pilipinas, no? Tinatanong pag kami post about sino yung pumatay kay Charlie Kirk, sinasabi, ano daw, right wing din daw.
Eh, ano nga eh, pro, uh, proponent nga ng transgender agenda, tapos sabi mo right, right wing. Hindi, mahirap lang sagutin sa mga ganun, no? Pero, syempre, I mean, right wing galit kay Charlie Kirk. Nakakabobo minsan yung mga kino-comment. Just, ano lang eh, mema lang. Mema comment lang. Anyway, huwag na natin patulan yon. Magbibigay ako sa inyo ng aking insight. And I don't expect na lahat maniwala. Pero, nung pinapanood ko yung ano, yung announcement, no, ng, ng F B I, na governor ng Utah, yan, nakakabilib naman talaga yung efforts nila. May ano lang, may mga butas lang kasi yung ano, yung mga siniwalat nila, no? Yung announce, yung kwento, may butas lang yung kwento. Parang tatanungin mo yung sarili mo, ano to, another J F K ba to? Tsaka, yung kasi yung history ng F B I, C I A, yung mga three-letter agencies na yan, hindi naman pagkakatiwalaan eh. No, minsan gusto gusto mong maniwala pero uh, okay, so ipe-present ko sa inyo yung uh, mga question question na pumasok sa isip ko. Okay. So, nung unang nakita, wala pa tayong information, na unang nakita ko yung video, impact ng bullet. Tinamaan si Charlie Kirk sa uh, ano ba, left side, sa left side ng ng lieg niya, no? So I was thinking ano, I was thinking two two three yon. Bakit? Kasi anything bigger, wala naman muscle dito eh. Cartilage dito, tsaka yung bone mo nasa gitna. And veins, di ba? Mga ugat-ugat ang nandito eh. Feeling ko kasi kung malaking caliber, tatabasin niya yan, no? Eh, anyway, tapos uh, may usap-usapan, uy, ano yan, professional hit, professional hit. Tapos may mga nagko-comment, ay hindi, two hundred yards, malapit lang yan. Kahit baguhan, kaya yan two hundred yards. Well, pwede siguro. Pero you have to uh, consider na unang-una, wala daw professional na nag-i-aim sa lieg, no? It just so happen, hindi na-compensate yung bullet drop. Elevated position, bullet drop, tapos nasa ilalim ng uh, canopy si Charlie Kirk. So, okay. So sige, sabihin mo na. So ibig sabihin, ang gusto kong palabasin, aral pa rin yung, yung shooter. Hindi yan basta dinam, binigyan lang ng baril, dumampot ng baril, tapos nagpaputok. Aral pa rin. Kasi ako, matagal na ako nag-shoot. I don't know if I can do that shot, no? Sabi mo, ah, two hundred yards, di mo kaya. Well, iba kasi yung pressure pagka ang daming tao. Tapos, totoong tao yung babarilin mo, no? I don't know. Sino ba may experience na sa ano, bumaril ng tao, di ba? Hindi naman na, sa practice, sa gun range naman eh, paper lang ang binabaril natin eh, the most. Pagka sinuswerte ka, may, may steel targets, di ba?
Tsaka yun nga, no? Anyway, so unang pumasok sa isip ko talaga, akala ko two two three lang. Kasi hindi ganun kalaki yung ano, yung damage sa harap, yung entry wound. No, pero I may, I may, I may be wrong, baka mali ako. O baka yung exit malaki. Pero wala rin ako nakitang splatter sa likod eh. Basta yun, eh, basta yun, dun, dun pa lang nagduda na ako. Sige, I'll give you that. Baka mali ako doon. Baka nga thirty yard six. Sige, baka thirty yard six. Sige, sige. Ah, uh, kanina, nag, ay, no, nag-live ako, sabi ni, ano, ni Neil, yung kaibigan natin, Daily Dive Vipers. Baka gumamit ng suppressor. Hindi, hindi. Rinig yung sound. Rinig yung sound doon sa, ano, doon sa lugar. So, hindi siya gumamit ng suppressor. Okay. Uh, alam na natin yung caliber, alam natin yung barrel. So, it just so happened, meron akong Mauser. <laughs> Meron akong Mauser. Ito. Ito yung aking Mauser, no? Ito, Mauser. Lahat na makita yung barrel were safety check prior to filming. Uh, nirebore na to sa original caliber, ginawa na tong three oh eight. So sabi ko nga, wala akong thirty yard six. It, this is the, the closest that I can get. Ito yung original na Mauser. Uh, ito, itong sa akin, Chilean Mauser. Pinakita ko to kay Charles eh. Gustong gusto niya to. Anyway, yan. Chilean Mauser. Ito ang Chilean Mauser. Yung ginamit ng shooter ay sporterized. Ano ibig sabihin ng sporterized? Pinalitan na yung stock, hindi na siya wood stock. Okay, so surplus gun yun, in-sporterize. Pinalitan ng polymer stock at nilagyan ng scope. Kita nyo kasi, yung sinaunang ano, mga Mauser, wala talagang provision for a scope. So, wala akong ganong klaseng barrel, no? The closest I can get is yung Thompson Center ko na six five Creedmoor. The closest I can get. Para makita lang natin yung size comparison. So, kita nyo lang yung length. Tapos may scope, ha? May scope. Doon tayo, doon ako nagkakaproblema eh, sa scope. Kasi ito yung ano, original na Mauser, ito yung may scope. Kita nyo yung ano niya, lapad niya. Siyempre, pag may scope, mas mahirap i-conceal yan. No? Doon ako nagka-problema sa kwento ng F B I. Kasi sabi ng F B I, paano dinala ni Tyler yung barel na Mauser? Sinuksok daw sa pants. Kaya naghanap ako ng pants ko na medyo malapit lang din. So, sana ma-appreciate. Naka-short ako ah. Naka-short ako dyan sa loob. Okay? So, kung, kung yung Mauser, original Mauser, surplus Mauser, isusuksok natin sa pants. Eh, ewan ko, ganito ba yung iniisip ng ano, F B I na tinago? Pero hindi mo na masasara yung ano mo. Tapos kung maglakad ka, yan. Sabi ng kaibigan natin na si Neil, ah, sir, baka nga nasa pants kasi doon sa kuha ng ring camera, iika-ika siya. The reason na iika-ika siya, kasi tumalon siya mula sa bubong. At nung tumalon siya, hanapin niyo na lang yung mga footage, hindi ko na idadagdag dito para wala tayong edit. So, I think ganito yata yung gustong palabasin ng F B I, na nakasuksok yung Mauser Tapos naglalakad, no? Wala sa itsura niya na may ganito siyang dala. Plus, nakita nyo, di ba? Ang, ang dinemo ko, yung original na Mauser. Hindi kakasya pag may scope. Hindi kakasya may scope. Actually, itong pantalon na to, malapit to dun sa pantalon na sinuot ng shooter. Ha? Hindi siya nakabagi. Hindi siya nakabagi. It's almost impossible na isaksak mo to na may scope na kasama. It's not gonna work. Hindi na papasok yan. No? Hindi yan papasok. Doon ako nagka-problema eh. Doon sa kwento nila. Tapos, may mga... Sabi ko, naka, nakapants ako. Naka-shorts ako. May mga nagsasabi naman, eh, dinedefend yung F B I na, ah baka ano, tinake down niya yan. Imposible. Kasi the moment na pumutok siya, tumakbo na siya. Babaklasin mo ba to? May time pa ba siya magbaklas? At kahit baklasin niya to, yung haba ng barrel and receiver, hindi kakasya sa average na backpack. Ito, may backpack ako. Oh, ito yung rifle. Hindi kakasya, mahaba pa rin yung stock, oh. Uusli. Yung stock. Eh kung sa barrel naman, tsaka receiver, mula dito, ang laki ng usli. <laughs> Sabi ko, hindi pwede. Tapos yung length yata ng rifle niya is almost four feet. Ay, hindi ko to nasukat, pero I don't know, hindi to ha. Abot ba to ng four feet? Mas ma- less than four feet pa to eh. Kita nyo pa, paano i-conceal to? No? Sa backpack. Hindi pwede. Average backpack. No? So, doon ako nagkakaproblema. No? Na pinagpipilitan ng F B I na naglakad daw si yung shooter na nakasuksok sa pantalon. Na imposible, guys. Makita nyo nga doon sa shinare kong video sa, sa Facebook page ko na binreakdown niya. Kung titingnan nyo paano naglakad yung shooter, nabibend niya yung tuhod niya. Which is, hirap ka maglakad. Oo, dahil meron kang rifle. Pero siya, hirap siyang maglakad dahil baka napilayan pa yun dahil tumalon eh. Diba? So, dun ako nagkakaproblema. Tapos, meron pa tayo isa pang problema. Okay? Sabi ng, ng F B I, nakita daw nila yung barrel, yung rifle. Ha, yung rifle, sporterized na Mauser, doon sa kahuyan, sa woods. Nakita nyo ba nung ano, may video naman eh, di ba? Nakita nyo ba nung tumalon siya mula sa, sa bubong? May nakita ba kayong rifle? Wala. Meron siyang hinulog yung bag niya. Inuna niya yung bag niya. Pero makita nyo, malambot yung bag. Ibig sabihin, walang hard uh, metal substance or stock sa loob. Kaya nga sabi ko, kahit isaksak mo yung stock nito eh. Hindi kakasya eh, oh. Kahit kalahati, wala pa sa kalahati. Ito yung dulo ng stock eh. Oh, ito na yung dulo ng butt. Butt pad. Uh, butt stock. So, Imposible eh. So yung, ang ginawa niya, analyze niya yung video. Nung tumalon siya doon sa bubong, hinulog niya muna yung gamit niyang backpack. Tapos naglambitin siya, tapos tumalon. Tapos dinampot niya, ang lambot pa rin ng backpack, hindi mahi- matigas. Maniniwala pa ako kung ang dala niyang barel is yung Keltec Sub two thousand. Kasya yun dito. Pero ang Mauser, na almost four feet ang haba, paano kakasya sa bag yun? Di ba? So, uh, yun no, isa pang question nga, no? Nakita daw sa kahuyan. Paano nangyari yon? Nung papunta si yung shooter, paakyat sa bubong, sa stairs, wala siyang dala. So sabi, wala siyang dala, di ba? Oh, nakaakyat siya, nabibend niya yung tuhod niya dun sa hagdan. So baka daw pinrepare niya yan ahead of time, nilagay niya na yun sa bubong a few days before. Okay, sige, let's do that. Pero bakit na-retrieve sa kahuyan nang hindi naman niya ibinaba mula sa bubong? Sabi ko sa inyo, malaki. Almost four feet yung rifle. three feet something, less than four feet. Dapat kung ikaw maglalakad ng ganitong rifle, halatang halata ka, tatakbo ka. Considering na ang ano pa, surplus na, na Mauser, mabigat yan. Kasi yung metal na ginamit ng unang panahon, makakapal. Tapos may scope pa. Mabigat yan. Kahit sabihin mong pelta nila ng polymer stock, may weight pa din yan. Okay? Uh, so yun. Paano nila nakita dun sa kahuyan yung rifle na ginamit? 'Di ba? Eh mukhang wala namang ibinaba mula dun sa bubong. So, nung pumutok siya, one shot, iniwan niya ba sa bubong? Tapos tumalon na siya, naglakad siya? Eh ba't sabi ng F B I sa sa kahuyan na nakuha sa sa yun sa wooded area? Hinagis daw, nakabalot ng towel. May nakita ba kayo nakabalot ng towel na hinagis niya mula doon sa sa bubong? Mula nung bumaba siya? I don't think so. Parang wala. So, ayun no, guys. Oh. It's up to you kung maniniwala kayo sa akin o hindi. Pero ang sa akin lang, do your critical thinking. Mag-isip muna bago maniwala. Kasi, you know, kahit America to, si J F K nga, ganyan ginawa nila eh. Di ba? Ganyan nga ginawa nila eh. No? Tapos later on in the future, pag nag-declassify, lalabas ang katotohanan. So, wag lang masyadong gullible na, uy, eto, let's cheer, let's celebrate. Pero, questionable talaga yung mga punto na pinakita ko. And talaga, dinemo ko pa, nagmaong pa ako. No? And parang im- imposible talaga na magsusuksok ka sa, sa jeans mo ng may scope. Yung walang scope, pwede pa. Ha? Pero yung may scope? Talaga? No? Chilean Mauser. thirty yard six.
So, ano sa tingin nyo? Ah, uh, ano yung conspiracy? Sabi nung sabi nung iba nag ano, ay psyop, psyop yan. I, I, ang parang inaano nila, yung ibang conspiracy theorist naman, hindi raw totoo yung assassinate. Totoo yun. Imposible namang hindi namatay si Charlie Kirk. Akala nyo nagtatago, nagmagtatago na habang buhay. Hindi, totoo yun, namatay siya. Ang conspiracy dyan, sino yung nasa likod nito? No? I think, to be honest with you, sabihin ko naman, sinabi ko na to sa mga live ko, no? I think there are forces involved na gustong magbanggaan ng left and right. Eh, right na ang America for civil war. Eh, baka yun ang gusto nila. Hindi nyo ba napapansin? Coincidence ba? Indonesia nagkakagulo, Cambodia nagkakagulo, Nepal nagkakagulo, uh, France nagkakagulo din, and uh, sa Pilipinas, kailan ba? Bukas or sa Makalawa? Mag, may gulo na inaabangan. Bring your own mask nga daw eh, talaga. Oh. Coincidence ba yan? Ba't sabay-sabay na nagkakagulo? So, ano ba yung end game nito? So, let me know what you think. Comment down below and hopefully na-appreciate nyo yung ginagawa kong pag-breakdown. No? Ang sa akin lang, wag basta maniwala. Let me know what you think. Bye.